Ayan, ayan, ayan po. Buenos dias, buenos dias. Tingnan nyo po, ayan na naman po yung building na maganda. Tingnan nyo po, asul po yung kanyang kulay. Ang ganda niya po tingnan, di po ba? Kahit na po dito sa personal na nakikita nyo po yan. Ang ganda-ganda po niya. Ganda-ganda po. Kaya lagi ko po yan kinukuha kasi po ang ganda. Ang ganda po. Ayan po, nandito na po tayo sa, sa bus station at train station po. Dito po tayo dumating galing po doon sa pagkuha natin ng train o ng tranvia. Tranvia po ang tawag niyan dito. Ayan po yung sinakyan natin na tranvia o train. Kaya nandito na po tayo sa istasyon at kukuha po tayo ng bus papunta doon sa ating trabaho. Katulad po ng araw-araw na ating ginagawa, video-video po muna, samahan niyo po ako mga kapatid. Ayan po yung, yung building na yan, andyan po sa second floor ang bus papunta doon sa trabaho natin. Kinukuha po natin yan araw-araw, di Lunes hanggang Sabado po. Pero bago po ako kumuha, <laughs> video-video mo muna ako kasi maaga pa po, maaga po talaga akong umalis para makapag-video-video po muna kasi maka, makapag-upload po. Wala po kasi ako may upload ngayon. Kaya itong video ko ngayon ay upload ko po kaagad dito. Binabati ko nga po pala yung aking mga, mga viewers, yung aking mga pumupunta po sa aking live kagabi. At uh, maraming maraming salamat po sa inyo. Pasensya na po kayo kasi kagabi po bigla pong humina ang signal sa amin. Ewan ko kung ano po nangyari. Bigla pong humina. Inakakatatlong oras pa lang po ako, bigla pong namatay. Hindi ko na po na-recover kung paano gagawin para maibalik po doon sa sa sa, sa internet po. Hindi ko po alam kung anong gagawin ko. Kaya tuluyan ko na pong pinatay. Maaga pa po, kulang pa po ng dalawang oras. Pero tsaka antok na po ako. <laughs> Inaantok po ako kasi nag-live po ako, mag-umpisa po ako mag-live. Eh, alas dose na. Eh, nung alas dose po ng, ng hating gabi. Eh, namatay po yung aking live. Eh, ano na po, alas tres. Alas tres singko po, ganyan. Kaya alas tres. Tatlong oras lang po mahigit yung aking live kagabi. Kaya doon po sa mga na nagpunta po kagabi, eh sorry po, bigla po namatay yung aking live. Kaya pasensya, pasensya na po. At uh, maraming maraming salamat po sa inyong pagpunta kagabi. Binabati ko po kayo. Shout out po kay Ate Ling, kay Mami Ling ng Pantabulos, kay Eva Eva, kay Vic Mura, kay kay Kobe-san, kay Casey, kay Kuya Joel, kay Mil, marami marami po pang iba na hindi ko po mabati. Eh, pasensya na po kung hindi ko kayo mabanggit, pero alam, alam niyo po kung sino po kayo. Hindi ko po kasi <laughs> matandaan. Malilimutin na po kasi si Lolo Pogi. Kaya ayan po. Pasensya, pasensya na po. Ayan, kaya video-video po muna tayo dito ngayon kasi po para may pang-upload po ako. Wala po kasi ako pang-upload mamaya. Ay, ngayon, ngayong umaga po.
Kaya ayan po, samahan niyo po ako. Video-video po muna tayo. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa inyo. Patuloy niyo lang po akong subaybayan dito po sa ating journey. Dito po sa ating uh, Kuyador Vlog twenty-three. At maraming maraming salamat po. Ayan po. Ayan po ang view ng ating uh, araw-araw na nilalakaran po. Ayan po. Ayan po yung train nating sinakyan. Ayan. Ayan po. At pabalik na rin na po doon sa La Laguna po ang tawag ng isang station po niyan. Ang final na station yan po. Ayan. So, huwag kang mamatay. Kasi nagbibideo-video po tayo, mamatay ka naman. <laughs> Ayan po. Tatakpan na po ang yung building na asul. Tatakpan na po ng mga kahoy. <laughs> Ayan po, ayan po. Bye-bye po. Maraming maraming salamat po. Thank you, thank you very much po. Ayan po, ayan po. Buenos dias, buenos dias. Magandang araw mga kapatid. Narito na naman po tayo sa ating pag-video-video. Samahan niyo po ako mga kapatid. Samahan niyo po ang Kuyador Vlog twenty-three. At tayo po ay magkukwentuhan. <laughs> Ayan po, ayan po. Ang ganda po ng view. Kaya lang madilim pa po. Kasi po, ano ba lang dito ngayon? Aber, anong oras ba? Alas siyete diyes. Alas siyete diyes pa lang po ng umaga. Pero dito po sa kinalagyan, <laughs> alas siyete po madilim pa. Pero dyan sa Pilipinas, pag alas siyete na, eh, sumisikat na po ang araw. Pero dito po, hindi po. Masisikat ang araw dito alas otso po. Kaya, ganun po dito. Ayan, ayan po ang lugar na ating uh, dinadaanan. Tayo po ay uh, going to work po. Maglalakad po tayo papasok sa ating trabaho. Pero video-video po muna tayo kasi napaaga po ang alis ko sa trabaho doon sa bahay ko. Eh, normalmente, normal po maalis ako doon ng ano, ng quarter to seven o six thirty, mga ganun po. Eh kanina po umalis tayo ng alas sais kinse. Kaya maaga pa po, nandun na po tayo sa bus station po. Kaya napaaga po tayo. Kaya video-video po muna tayo mga kapatid kasi maaga po sobra. Para mayroon po akong maipakita po sa inyo. Maipakita ko po sa inyo. Kaya <laughs> ayan o, pag sinum po natin ganyan po. Pag binalik po natin, ayan po. Malikot po ang camera, ano po. Pasensya na po kayo. Ayan po. Ayan, ayan po ang ating lugar. Ayan po. Ayan po. Ang ganda po ng lugar natin. Ayan po. Kaya lang medyo madilim pa po dito, ganitong oras. Pero maganda po kasi ang ganda po ng ilaw. Ayan po. Yan po ang nakakapagbigay ng ganda ng ano, ng view. Yung mga ilaw po. Ayan. Ang ganda po. Ayan, patuloy niyo lang po akong samahan mga kapatid. Salamat, salamat po. At itong kabilang side po, ayan po. Ayan, kabilang side. Wala po masyadong sasakyan dyan. Pero yan din naman magkaroon po. Pero pag dito po, masyadong, pag dito sa kabilang side, masyadong pong ano, sobrang liwanag po. Pag dito po, mas, uh, ano naman, sobrang dilim. <laughs> Ayan, punta po tayo dito. Ayan po. Maliwanag din naman pala kapag dito ka sa, sa taas na to. Pero pag doon ka sa kabila kaganina, medyo madilim. Ayan po. Ayan. Aber, tingnan nga po natin. Ah, ganun din. Parehas din palang maliwanag. Ayan po.
Ayan po, ang ganda po talaga, maliwanag po talaga dito. Ayan po yung ating ano. Pag nandito na po tayo sa baba ng tulay, ganito na po ang sitwasyon. Ayan po. Kaya <laughs> parang iba na po pagka nandito na tayo sa ilalim ng tulay. Ayan po yung pagkatanghali po, paghapon, dyan po tayo nagtatambay sa waiting shed na yan. Paghihintay ng guwagwa, ay ng bus. Ayan po. Tapos ito po yung ating binibidyo po. Ayan. Pero iba po ang liwanag o iba po ang views pagka, o iba po ang view pagka ganitong may ilaw pa o pag ganitong umaga pa, maaga pa. Pero pag hapon, iba naman po ang view. Kaya ayan po ang kanilang forma. <laughs> Ayan po. Pinapakita ko lang po sa inyo para makita niyo po kung ano ang kung ano ang pagkakaiba ng, ng may araw at ng mga ilaw lang ang nagpapaliwanag. Kapag ayan po, pag ilaw lang, parang parang dilaw po. Pero pag araw po ang nagpapaliwanag, puti po. Puti ang kulay. Ayan po. <laughs> Kaya ang ganda po ng lugar na ating dinadaanan araw-araw. Lunes hanggang Biyernes po natin dinadaanan yan mga kapatid. Kaya yun po, sama-samahan niyo lang po ako. Bueno po, dito ko na muna po putulin. Maraming maraming salamat po. Patuloy niyo lang pong subaybayan ng Kuya Dor Vlog twenty-three. Sa susunod po, magkwentuhan po tayo ng nakaupo para po hindi hindi po <laughs> mali, malikot. Yung nakaupo po ba, yung uh, babati, yung magsa-shout out po tayo sa inyong mga kapatid. Kaya yan, maraming maraming salamat po. Bye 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 po. Thank you very much po.